What do you think, uh, will will this lead to? Okey, so na-cut short na yung, ah, Iglesia rally to two days. Pero siyempre meron pa rin pagbabalaki yung mga D D S diyan pagdating ng panahon, 'di ba? Um, I don't think they would stop any anytime soon. So, ano sa tingin mo yung kahihinatnan nito, nitong paputok na ito?
Ako tingin, tingin ko sa, sa, sa banda ng kampo ni uh, V P Sara Duterte, yung mga D D S, at kasama na dyan sila Imee Marcos at yung mga iba pa nilang mga kaalyado. Wala na silang choice eh. All in na sila dito. <laughs> No, nung ginawa nila ito, nanawagan ng uh, resignation, nagpalabas nitong mga expose, Zaldy Co, Imee Marcos, yan na yan eh. All in na yan. Uh, At agree ako sa'yo, tingin ko tuloy-tuloy na ito. Sisika, gagawin nila lahat ng pwede nilang gawin, ilalabas ang lahat ng kwentong pwede nilang ilabas, hoping na isa dyan eh maging mitya para magkaroon talaga ng uh, mas malawak na pagkilos ng mas madaming tao, hindi lang yung grupo nila. Dahil lumalabas kung aasahan mo lang yung grupo nila, medyo manipis eh. Iba kasi yung iglesia eh. Uh, ako, uh, medyo tingin ko medyo naging malinaw din itong nakaraang dalawang araw na ito na nagkarally. Hindi exactly pareho <laughs> ang, ang uh, habol ng I N C dito sa grupo ng mga Duterte. At naging very, very clear yon nung nagsalita, di ba? Yung spokesman <laughs> ng Iglesia ni Cristo na sinasabi nilang hindi natin na uh, kinokondone, di ba, ang paglabag sa konstitusyon, hindi tayo sumusuporta sa coup. At di ba sa gitna nung uh, speech ni Imee Marcos, <laughs> yung live stream biglang naging private <laughs> imbes na public.
Mhm.
So mayroong pagdistansya eh ng konti eh doon sa ano. Ngayon, hindi ko sinasabing forever mangyayari yon, pero klaro dito sa uh, nakaraang tatlong araw na ito, hindi one hundred percent aligned yung uh, yung dalawang grupong yan. Pero yung faction ng Duterte na nandun sa People Power Monument na umabot yata, pinaka-generous na estimate, four thousand, eh manipis yun. Uh, pero umaasa sila.
Gano'n ba, four lang ba?
<laughs> Four, four na yung pinaka-generous. <laughs> Pero kung naririnig, two thousand lang daw eh. Pero sige, four na yung gamitin natin para, you know, ano tayo eh. Uh, mabait naman tayo, di ba? Naniniwala tayo sa mga kanilang uh, pahayag kung gaano kasi sila kadami. four thousand. Pero ang malinaw sa kanila, kung ako sila, ang magiging malinaw, mukhang hindi hindi pa umaabot dun sa critical mass yung grupo natin na kailangan natin para maging aktwal na Uh, merong posibilidad na talagang malawakang uh, pag, pag, pagkilos, pagtitipon na mape-pressure yung pamahalaan na uh, magbitaw na nga yung, uh, yung presidente. So, tuloy-tuloy lang nilang gagawin yan. At the same time, <laughs> sa kabilang banda, tingin ko naman, para sa administrasyong Marcos, eh, indicator to na aba, mukhang all out na mga ito, mamadaliin naman nila <laughs> yung mga in the pipeline na uh, pang-neutralize doon sa mga iba't ibang mga personalities na affiliated doon sa kabila.
Dapat.
So, in-announce na, by December fifteen, may kaso na to mga senador na ito. Si Zaldy Co, <laughs> kanina, sinampahan na, ng, kinasuhan na ng formal na, na charges sa harapan ng Sandiganbayan.
Kinasuhan na.
And I'm sure, yung iba pang mga nakasalang dyan, eh, mamadaliin at bibilisan na sa susunod na mga buwan, magkakaroon na yan ng mga iba't ibang kaso. Ako naman, you know, malinaw naman yung political reality kung ano mangyayari dyan. Pero sa akin, <laughs> na hindi naman ako kampi sa kahit na anong sa kanilang dalawa dyan. <laughs> Uh, ang habol ko, at tingin ko, habol ng maraming mga mga Pilipino na talagang galit na galit dito sa uh, flood control uh, corruption scandals, ay kung ang magbubunga nito ay meron talagang mapapanagot, meron talagang makakasuhan, and hopefully meron talagang makukonvict at makukulong, eh kukunin ko na yun, kukunin na natin yun bilang resulta nitong uh, buong kaguluhang ito.
Mm, tsaka added context lang, no? Baka nakalimutan ng ibang mga kababayan natin. Hindi naman ito yung unang alegasyon laban sa Pangulo patungkol sa di umano'y paggamit ng ilegal na droga.
Hindi nga.
Kung naalala nyo, ito talaga supot ito, no? Dahil uh, isa po sa mga nagpakalat ng fake news na ito ay isang uh, dating human rights lawyer na kasama ni Attorney Barry sa U P, College of Law. Oh, talagang tinitingala na matindi yun, no? Ah, isa siya sa mga nagpakalat ng fake, manipulated video ng polvoron, di ba?
Yung video.
Napaka-despicable nun.
Uh,
Uh, in-screenshot ko pa yun ng time na yun eh. Si Harry Roque, isa sa mga nagpapakalat nun. Eh dahil yun talaga clearly supot, eh hindi naman huminto actually yung uh, pag, uh, pagnanasa ng D D S camp para talagang palutangin yun at uh, siguruhin kakapit. Eh this time, they're hoping, uh, apparently, na dahil yung mismong kapatid na yung nagsabi, hindi adik yan, baka dumikit na. Pero syempre, ano yun eh, mas matalino ngayon yung mga kababayan natin eh. Don't you think, Attorney Barry? No? Hindi naman ganun kabilis na maniwala.
oo. Tsaka ako, mm, merong, meron talagang malaking possibility na actually baka bumanda kay Manang yan eh. Dahil kahit anong sabihin mo, sa Pilipinas, no-no pa rin talaga na kamag-anak mo titirahin mo eh.
Oo, tama.
Publicly.
Mm.
Kapatid mo. I mean, nandun na tayo sa, di ba, posibleng ah, dati pa yan pinalulutang, di ba? And therefore, tingin nila dahil insider si, si, si Imee, kilala niya ng matagal yung kanyang kapatid, mas credible. Pero meron kasing, ah, isang, sa isang banda pa rin talaga, meron pa rin talagang pananaw, tingin ko, sa ating kultura, na kung kapatid mo yan, eh kapatid mo yan eh. Di ba? Kung meron kayong isyong ganyan, eh di asikasuhin nyo, ah, kayo-kayo, di ba? Pri-, privately, di ba?
Hmm.
Kausapin mo ng diretso. Hindi yung parang lumalabas, ginagamit mo pa para sa politika.
Tama.
<laughs> At ang, at ang malinaw kasi dito, yung kanyang, ah, presentation, eh, hindi yung presentation ng kahit nas pinilit pa niyang i-package na gano'n, hindi presentation ng isang kapatid na concerned eh.
Oo.
<laughs> Na parang gusto kong tulungan yung kapatid ko eh, kahit na pinipilit niyang i-package na gano'n eh. Presentasyon ng isang kapatid na may alam na ginagamit yung, ah, kung anumang alam niya o supposedly kahinaan ng kanyang kapatid para siraan ito at i-advance yung kanyang sariling, ah, ah, political agenda na sa tingin ko, lalo na dun sa mga lugar na matindi pa rin talaga ang, ah, loyalty sa, sa mga Marcos, tingin ko magkakaroon ng, ah, backlash sa kanya yan.
Applicable nga rito yung mga kasabihan ni Attorney Barry 'no, with the sister like Imee Marcos, who needs enemies?
<laughs>
At saka isang tanong ko kay ano, eto pwede kong, ah, pwede akong makapag-usap sa'yo about this 'no, hindi ko kailangan bumusina.
<laughs>
Mataas ang I Q mo Attorney Barry kaya mage-gets mo 'to. Pwede ko na ba ihirit?
Sige, sige.
Siguro kung meron akong isang tanong dito kay, ah, Senator Imee, ito, how low can you go? Pwede ko bang Tagalogin? Gaano po kababa?
<laughs> Gaano nga ba? <laughs>
Ayan, tayo pwede tayong mag-usap dito ano, hindi ko kailangan bumusina, eh.
On a, on a related note, <laughs> that, di ba, ang isang nakikita kong lumalabas ngayon na <clears throat> mga kwento-kwento, ang reaction dyan, yun ang mga, mga chismis-chismis na luma na rin.
Okey.
Kung si Bongbong Marcos, uh, ang chismis ay droga, ang chismis <laughs> naman kay Imee Marcos ay hindi daw tunay na anak.
Ah.
Di ba? Yan naman.
Hmm, ayoko rin naman patulan 'yon kasi masyado ring low yun, masyadong mababa.
Kaya, pero siya, actually, pero siya, pero siya pinat-, pero siya pinatulan niya, di ba? Sinabi, sinabi niya, willing daw siya magpa-D N A test kung magpa-hair follicle test yung kanyang mga kamag-anak.
Mm.
So, actually, yung pa nga eh. Again, di ba? How low can you go? Medyo malala na nga yung sinabi niya sa, sa rally, eh, yung pagpatol parang lalo pang napababa eh, <laughs> yung level ng usapan eh.
Wag mo naman idiin, masyadong <laughs>
<laughs> Para, para, para malinaw yung distinction na hindi mataas ang antas ng usapan, mababa. O talaga.
Mababa 'no, kasi masyadong mababa na yung lebel ng ano, ng diskurso publiko 'pag ganito.
Oo.
Oo, so medyo sana itaas naman natin yung antas ng diskurso.
Taas naman natin ng konti.
Wag na natin pababain, masyado ng mababa, eh, hindi ba?
Ayos. Ayos. Sige.
Mm.
Noted. <laughs>
Oo.